Pilipinas, wala nang aktibong guerrilla front ng New People's Army ayon kay Pangulong Bongbong Marcos. Si Cresilyn Catarong para sa balita.
Mapag-usapan din po natin yung mga internal security threats. Ika nga, ang uh, mga kasama rito ay ang ating mga kapulisan, ang ating mga sundalo, ang Department of National Defense.
Wala nang aktibong guerrilla front ang New People's Army o N P A sa bansa base sa tala ng pamahalaan noong Disyembre ng nakaraang taon. Sa isang video message, sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na resulta ito ng anti-communist insurgency campaign ng gobyerno. Nitong twenty twenty-three, nakapag-neutralize ang pamahalaan ng mahigit isang libo at tatlong daang mga miyembro ng communist at local terrorist groups. Nakakumpiska rin ang gobyerno ng mahigit isang libo at pitong daang mga armas sa pamamagitan ng paghuli, pagkumpiska, pagbawi at pagsurrender sa mga ito. Pinuri naman ng Pangulo ang mahusay na pagganap ng mga puwersang panseguridad sa kanilang tungkulin na mapanatili ang kaayusan sa bansa. Ang mga progresong ito ay sa pamamagitan ng pinagsasama-samang pagsisikap ng Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police, Department of National Defense at Intelligence Agencies ng gobyerno.
Kaya patuloy natin eh, ipaglalaban ito at uh, maganda naman ang performance ng ating A F P, maganda naman ang performance ng ating mga pulis at magandang koordinasyon ng uh, S N D, ng Department of National Defense, lahat ng ating mga intelligence agencies ay silang nagtutulungan, kaya naman naging, naging matagumpay itong ating kampanya kontra sa internal terrorism.
Una rito, nagbigay ang Administrasyong Marcos ng kabuuang ninety-one point four seven million pesos sa mga dating rebelde at surrenderees. Ito ay nagsilbing tulong pinansyal sa ilalim ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program Package ng pamahalaan na pinangangasiwaan ng Department of the Interior and Local Government o D I L G. Base sa year-end report ng ahensya, umabot sa mahigit isang libo ng mga dating rebelde na binubuo ng mahigit walong daang N P A fighters at halos tatlong daang milisya ng bayan members ang nakatanggap ng tulong pinansyal mula sa pamahalaan hanggang sa katapusan ng Nobyembre taong twenty twenty-three. Kabilang sa iba't ibang tulong sa ilalim ng D I L G package ang agarang tulong sa mahigit isang libo na benepisyaryo, livelihood assistance sa mahigit pitong daang recipients, reintegration assistance sa mahigit isang libong benepisyaryo at kabayaran sa mahigit dalawang daan at anim na pung baril na kanilang itinurn over sa mga pwersa ng pamahalaan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cresilyn Catarong, S M N I News.